Mag-send man daw kamo ng star pang motivate. Maski saro-saro lang. Guys. <laughs> Akyat tayo sa peak ng ating Kagmadudo. <laughs> Punta tayo sa tower.
Ano, ma'am? Yung isa dyan.
Ayan. Diyan tayo pupunta. Ewan ko lang kung kaya nila.
Oy, may mga tubig na kamo.
Ha? Ay, inay. Bahala ka mo.
Talaga. Number one.
Ano na ako? Mababa na kita.
Naka-helmet ka, mine.
one hundred steps pa lang. There are seven different colors of the rainbow. Oh, Diyos ko. <laughs> Madam is coming. <laughs>
Ay talaga, Marlon, mga aki pa talaga siya.
May tubig, kuya.
Saan man tayo? Ay, tayo. Magay ka.
Hi.
Pagod ka ba? <laughs> Three hours ang gato ko. <laughs> Say hi!
Hi, ma'am.
Anong team ka mo?
Escoda.
Oh, Escoda. Nakalive ako.
Hi.
<laughs> Pero against the world ka mo dyan.
Ay, ma'am.
Oh no, there's a motorcycle! Ay!
Kaganyan.
Maghanap ka muna ng mga kahoy. Ang first task nila sa bahay ni Kuya ay maghanap ng, ay gumawa ng shelter. Alam nyo,
Ang master niya da yung
hi mga guys. Maubos na ang gayon Kuya.
Ang alin, sir, ano?
Oh, gatukad o galugdog. Gatukad! May gatukad na naman!
Hello! Be careful! Be careful! Kalsado.
five hundred to one thousand per day. Per square meter.
Nandito po kami sa Mount Pinatubo. From um
Hindi na po kami babante.
medyo gahang na kami uya, maluya na ang sagap ning samuyang signal.
Dito na lang po kami.
Ay, nakalamang-lamang, nakalamang-lamang.
Sakay.
Nama ko napagal.
Ayos ka. That's unfair!
<laughs> Bye-bye.
Ay, ayun nakasakay.
Si Sir King ay naka motorcycle. Life's unfair. Ano, magtoy-toy ka ng desisyon mo.
Ay,
Sabi na dapat, hmm, talaga. Hmm. Di lamang napagal siya. Ano man siya.
maging it's unfair.
Minsan ang buhay talaga.
Ano po ba? Napakamali kami ng desisyon.
Mm, di man kita perfect na tao. Nagkakasala man talaga kita sa desisyon. Kung nagmotor kami,
Maski sa kabangaan hanggang sa may simento lang.
mm, naglakaw kami puon sa puon. Ano kaan? Ito ito ana desisyon. Diyos ko. Ano kaan ka mo? Bakong patas maglaban. Diyos ko. Ang mga ordinaryong Pilipino ay gumagamit ng sapatos. Ang mga anak ng kontraktor ay nagmamotor. <laughs> Ikaw, sinong ama mo? <laughs>
Ordinaryong mamamayan lang po, nakasapatos lang.
Rodriguez ka ba? Melinda Morales Rodriguez.
Ako po yung Carla Rodriguez.
<laughs> Uy, charot lang ha. Charot-charot lang. Charot-charot lang. Oh, tapos na ka mo? Magbanwa.
Magbanwa! Ayun na!
Ay, yun na.
Yes! We're going.
Tapos na ang magbanwa. Magbaryo naman kita. <laughs>
Yay! Abante!
Yes, that's our crew. Magbanwa. Ngunyan, magbaryo naman kita. Marang kita sa baryo. Ano, magay man lang sa shelter nyo. <laughs> Kailangan ng Diyos. So, samahan nyo kami sa aming paglalakbay patungo sa kalangitan. <laughs>
Ay, nagugutom na ng konti ba?
Mag-send man daw kamo ng star pang motivate. Maski saro-saro lang.
Hoy, nakaampos na kamo, sir.
Michi oy, ever ready? <laughs> Maski video?
Ay, video pala. Ini na lang guys, oh, gusto nyo ho. Ah, bawal.
No, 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 no.
Sir.
Ay, di naman, di na.
Ay, kung kanawit na, wait lang.
Ada ko nang dugang-dugang pa.
Batak-batak si Kurt. Yan.
Sige pa, kaya ay.
Utang ka ba nga?
Yes, di.
Kaya nga, pero
Inda. Hindi na to oras para sumuko. Nandiyan na siya. Ang Kagma Tower. Diyos ko. Sa paanan ng tower. Sarado man eh. Sa ulo niya na ah. Uy, sayang man, mag-vlog-vlog na kamo. Tanganing may extra income kita. Dakulang bagay man jud.
Nakagaw.
Atras.